أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ ۚ
Indeed, Allah is not ashamed to present a mosquito as an example or anything that is above it.
Tunay na si Allah ay hindi nahihiya na magbigay ng isang lamok bilang isang halimbawa o anumang bagay na higit pa rito.
As for those who believe, they know that it is the truth from their Lord.
Salas Taron. At yaong mga naniniwala, sila ay nakakaalam na ito ay ang katotohanan mula sa kanilang Panginoon.
But as for those who disbelieve, they say, what did Allah intend by this example?
Salas Taron. At yaong mga di naniniwala ay nagsasabi, ano ang nais ni Allah sa pamamagitan ng halimbawang ito?
The Quran, chapter 2, verse 26. The first question that comes to mind is, what does Allah mean when using a mosquito as an example?
Ang unang tanong na lumilitaw sa isipan ay, ano ang ibig sabihin ni Allah sa pamamagitan ng paggamit ng lamok bilang halimbawa?
Essentially, Allah is saying that even a fly is enough to demonstrate His existence.
Sa kabuuan, sinasabi ni Allah na kahit na ang isang langaw ay sapat upang ipakita ang kanyang pag-iral.
At first glance, you might be thinking how, but by doing some reflection, it will hopefully make a lot more sense.
Sa unang tingin, baka magtanong ka, paano? Ngunit sa pamamagitan ng pagmumuni-muni tungkol dito, inaasahan na ito ay magiging mas makatuwiran.
Let's consider that this verse came down 1,400 years ago to a tribe in the middle of a desert. It is only in the last 200 years that science has made huge progress and knowledge has increased like never before.
Isaalang-alang natin na ang talatang ito ay bumaba 1,400 taon na ang nakalilipas sa isang tribo sa gitna ng isang disyerto.
What we once thought was an insignificant little fly has actually proved to be a phenomenal species full of complexities.
Sa loob lamang ng huling 200 taon, ang agham ay gumawa ng malaking pag-unlad, at ang kaalaman ay tumaas tulad ng hindi kailanman dati.
Here are some facts that we have come to know.
Kung ano ang dati nating naisip na isang walang kabuluhan na maliit na langaw ay talagang napatunayan na isang kamanghamanghang uri na puno ng mga komplikasyon.
The mosquito egg is always laid in water. As the mother lays her eggs, she sticks them together into an array to form a raft structure to stop them from sinking.
Narito ang ilang mga katotohanan na nalaman namin. Ang itlog ng lamok ay laging inilalagay sa tubig.
From there, the eggs turn into larvae that swim around upside down on the surface of the water whilst breathing through a tube, a bit like a snorkel.
Habang inilalagay ng ina ang kanyang mga itlog, pinagsama-sama niya ang mga ito sa isang hanay upang bumuo ng isang istruktura ng balsa.
The larvae then turn into pupae and then break out as adults with the ability to fly instantly.
Ang istruktura ng balsa na ito ay pumipigil sa mga itlog na lumubog.
This small insect that has hatched is currently the deadliest animal in the world.
Mula roon, ang mga itlog ay nagiging mga larva na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Ang mga larva ay humihinga sa pamamagitan ng isang tubo, tulad ng isang snorkel.
Ever wondered why they have extremely fast reflexes? Well, that's because the mosquito has a pair of compound eyes.
Pagkatapos ay nagiging mga pupa at sa kalaunan ay lumalabas bilang mga may sapat na gulang.
Each compound eye is made up of hundreds of mini eyes called lenses that curve around.
Sa sandaling sila'y lumitaw, sila'y may kakayahang lumipad kaagad.
Each lens takes an image at a different angle which its brain processes.
Ang maliit na insekto na ito na lumaki ay kasalukuyang ang pinakamamatay na hayop sa daigdig.
For this reason, the mosquito can see almost everything happening around it at any given time without having to turn around.
Naisip mo na ba kung bakit sila may napabilis na mga reflex? Well, iyon ay dahil ang lamok ay may isang pares ng mga compound na mata.
Physicists have been fascinated by this and have been trying to copy this system to develop self-driving cars, drones, and safety cameras to say the least.
Ang bawat compound eye ay binubuo ng daan-daang maliliit na mata na tinatawag na mga lente na nakabaluktot sa paligid. Ang bawat lente ay kumukuha ng larawan sa iba't ibang anggulo na pinoproseso ng utak nito.
The mosquito uses carbon dioxide sensors to detect your breath from up to 50 meters away.
Dahil dito, ang lamok ay maaring makita ang halos lahat ng nangyayari sa paligid nito sa anumang oras nang hindi na kailangang lumingon.
Once it finds its way into your room, it detects heat from your body to land exactly where it
Ang mga pisiko ay nabighani sa bagay na ito at sinisikap na kopyahin ang sistemang ito. Ang kanilang layunin ay bumuo ng mga kotse na nagmamaneho ng mag-isa, mga drone, at mga kamera ng kaligtasan, sa madaling sabi. Ang mga moskito ay gumagamit ng carbon dioxide sensors upang makita ang iyong hininga mula sa isang distansya ng 50 metro. Kapag nakarating na ito sa iyong silid, napapansin nito ang init mula sa iyong katawan upang makarating sa eksaktong lugar kung saan magsisimula itong sumipsip ng iyong dugo. Ganito sila nakakakita sa iyo sa kadiliman kapag natutulog ka. Nakakagulat, ang lamok ay gumagamit ng anim na karayom upang sumipsip ng dugo sa isang napaka-sophisticated na paraan. Una, inaalis nito ang isang proteksyon na layer upang makita ang mga karayom. Pagkatapos, ginagamit nito ang matalim na ngipin sa labas ng dalawang karayom upang mag-drill sa iyong balat tulad ng isang saw. Ang dalawang panloob na karayom ay nagpapanatiling bukas ang hiwa, samantalang ang dalawang nasa gitna ay nagsisiyasat upang makahanap ng isang daluyan ng dugo. Sa sandaling natagpuan na ang daluyan ng dugo, ang isa sa mga karayom ng probe ay sumisigaw ng mga kemikal upang mapawi ang kirot at matulungan ang iyong daloy ng dugo. Ang isa pang karayom ng probe ay kumikilos na gaya ng isang dayami at nagsisimulang sumipsip ng iyong dugo. Habang sumisipsip, ang katawan nito ay naghihiwalay ng tubig at pinuputol ito mula sa likod nito upang ipak ang maraming nutrisyon hanggat maaari. Mukhang isang operasyon, di ba? Ito ay isang larawan ng paa ng lamok na binubuo ng isang komplikadong hanay ng mga tampok na pinoprotektahan ito at pinapayagan itong bumagsak sa maraming mga ibabaw. Halimbawa, maaari itong bumagsak sa tubig upang pakanin ang mga itlog nito. Ang mga pakpak ng lamok ay kumikilos ng halos 1,000 beses sa bawat segundo upang tumakbo ng maayos. Maliwanag na ang maliliit na nilalang na ito, na halos hindi natin nakikita sa mata, ay puno ng maraming epektibong sistema. Pinapayagan ito ng mga sistemang ito na gumana at magparami ng epektibong paraan. Bumalik tayo ngayon sa talata sa Quran. Pagkatapos ibigay ni Allah ang halimbawa ng lamok, sinabi niya, at kung ano ang nasa itaas nito. Ang salitang Arabe na ginamit dito, fawqaha, sa linguistiko ay may maraming kahulugan. Maari itong mga hulugan ng kung ano ang nasa itaas nito sa pisikal o kung ano ang nasa itaas nito sa laki. Alam mo ba, ang lahat ng mga kahulugan ay nalalapat. Sa mga tuntunin ng laki, hindi natin kailangang tumingin ng malayo sa kalikasan upang makita na ang isang lamok ay walang kabuluhan kung ihahambing sa kung ano ang nasa labas. Ang sansinukob ay lubhang komplikado na ngunit lubhang perpekto na hindi maunawaan ng tao. Kumusta naman ang sa itaas nito sa pisikal?
Natuklasan ng mga siyentipiko na ang ilang lamok ay may maliliit na larval water mites na nakatira sa itaas ng mga ito bilang mga parasito.
The fact of the matter is, if all of humanity gathered together, we couldn't create a single fly. And if we gathered all of our knowledge, it wouldn't even be a small fraction of what we still don't know.
Sinasabi ng Allah, sapagkat ang mga naniniwala ay nakakaalam na ito ay katotohanan mula sa kanilang Panginoon.
Yet some of us sadly believe that we have enough wisdom and intelligence to deny there is a creator as a possibility, just because it doesn't make sense.
Bilang mga Muslim, naniniwala kami na ang lahat ng bagay sa paligid natin ay sumisigaw ng pag-iral ng isang lumikha.
Think about this.
Sa katunayan, kapag hinihiling sa atin ang katibayan, tumutugon tayo sa pamamagitan ng pagtatanong, nasaan ang katibayan, kahit na ito ay isang langaw lamang.
To copy just one of the systems in a mosquito, we need years of research and teams of scientists around the world to produce something half as good. Yet the mosquito is lighter than a feather, can hardly be seen, and is jam-packed full of systems and sensors that allow it to live.
Quran.com, at yaong mga hindi sumampalataya ay nagsasabi, ano ang nais ni Allah sa pamamagitan ng halimbawang ito?
And remember, the mosquito is only one of millions of different species that are on planet Earth alone, each one having unique characteristics.
Hindi ba't ito ang kaso? Hindi ba't ang di mananampalataya ay mag-aangkin ng lahat ng ito sa anumang bagay maliban sa isang lumikha, gaya ng ebolusyon o pagkakataon?
Isn't this verse so incredibly profound?
Hindi ba't itinuturing pa rin ng mga di sumasampalataya ang lamok na walang kabuluhan at hindi kahanga-hanga? Ang katotohanan ay, lahat tayo ay sanay na sa mundo na nakapalibot sa atin. Nasanay na tayo kung gaano perpekto ang kalikasan at kung gaano perpekto ang mga batas nito na nagpapahintulot sa atin na mapanatili ang buhay. Ang katotohanan ng bagay na ito ay, kung ang buong sangkatauhan ay magtipon ng magkasama, hindi natin magagawa ang isang langaw. At kung tipunin natin ang lahat ng ating kaalaman, hindi man lamang ito isang maliit na bahagi ng mga bagay na hindi pa natin alam. Gayunman, ang ilan sa atin ay nakalulungkot na naniniwala na mayroon tayong sapat na karunungan at katalinuhan upang tanggihan ang posibilidad ng isang tagapaglikha. Dahil lamang hindi ito makatuwiran.